May mga bisita tayo. Sige, si Mister Romel Agara at Gudencio Marasigan.
Sila ay mga P W D, nakatira sila sa village na kung saan eh, doon yung mga P W D nakatira din.
Mm.
Ang kanilang reklamo, ilang beses na sila nakagat ng mga aso, asong gala, at ilang beses na sila nakakaapak ng dumi ng aso kasi nga po hindi po sila nakakita. And this has been going on for so many years na. In fact, isang dekada ng araw, sabi ni nila Sir Romel and so, Sir Gudencio.
Tagal na pala, no?
Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Good afternoon po, Sir Raffy, at good afternoon, Ma'am Ninya.
At yung isa naman, bati mo tayo na.
Ah, magandang hapon din po, ah, Sir Raffy at Ma'am Ninya. Opo.
Uh, sila ay mga masahista. I-advertise ko na sa Green Hills. Saan po? Sige, free advertising to. Saan po kayo nagmamasahe sa Green Hills?
Uh, Green Hills po sa offer po ng National Bookstore. Uh, everyday po kaming nakikinig sa inyo po ang programa, sir.
Sir, saludo po ako sa inyo. Salamat po, sir.
Salamat.
Makailang beses na sila nagsumbong kay chairman. Kanina natatawa ako, sinusumbong ko dun sa secretary uh, ni chairman, barangay secretary. Eh, hirap daw makausap yung mga taga City Hall. Para bang gusto niya sabihin, ang mga taga City Hall tamad. Ayaw daw umaksyon. Makailang beses na siya nagpabalik-balik at palagi sinasabi ng City Hall, schedule, schedule. Eh sabi ko, eh ako kayang-kaya ko yung ma-schedule na agad-agad, ma-aksyonan yung problema nitong ating mga P W D na complainant. Sir Aldrin Cuña, City Administrator, Quezon City Hall. Sir Aldrin, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Sir, andito po yung dalawang P W D at uh, ilang beses na po sila nakagat ng mga asong gala sa kanila pong barangay, sa Barangay Escopa three, Quezon City.
Oo. Mm.
Ang sinasabi po ng barangay chairman na nagreklamo na, nireklamo na po nila, eh, ang problema raw po, mga taga City Hall at uh, ayaw raw pong umaksyon at uh, palagi na lang po uh, bukas ng bukas at scheduling, scheduling daw po. Parang pinapalabas niya po, eh, inutil po mga taga City Hall. Eh, nagalit nga po ako kanina sa kanila.
Mm, mm.
Sabi ko, hindi totoo yan.
Mm.
Eh, di ba, sir?
Mm. Opo.
Eh, sir, kailangan na kailangan na po natin na magpadala ng mga taga City Pound o City Vet doon po sa lugar.
Yeah, naintindihan ko po kayo, sir.
So, kailangan natin gagawin yun, sir.
Um, actually, uh, actually kung sa Esco, Escopa three yan, madali naman po yan, maliit lang naman yung barangay na yan uh, na para mapuntahan.
Okay.
Uh, number one, um, hindi lang hindi naman namin tinatanggi na hindi uh, na hindi obligasyon ng city na uh, pagpalabas ng city uh, sa, sa city vet, no, para hulihin itong mga galang uh, hayop natin dito sa kalye, sa lansangan.
Okay. Yes, sir.
Um, isa rin po yan sa mga mandato ng ating barangay na magtayo din ng sarili nilang barangay pound.
Okay.
Nang sa gayon, kung mahuli man, may mahuli man silang gumagalang uh, mga pusa o aso, maikukulong din ng barangay. At the same time, itatawag po sa City Veterinary Department para aming kaunin yung, yung mga nahuli nilang aso. Ah, gayon pa man, dahil nga hindi, hindi po na-actionan ng ating mga barangay official sa Scopa three, eh, papatawag po natin yung officer in charge natin ngayon sa City Veterinary Department, si Mister Abat, para ah, magsagawa po ng ah, ah, operasyon sa Barangay Escopa three. Eh kung ganun din lang, eh, dadamay na natin yung one, two, one, two, and four kasi isang kal-, isang lansangan lang yun.
Good. Sige po.
Escopa one to four na yun.
Pero sir, yung sa kanila sir, sa subdivision eh. Anong subdivision, sir?
Ah, P W, ah, G K P W D Village po, particular yung sa likod ng National, ah, N B R C.
Opo.
Kasi yung mga aso po namin doon, lalo na paggabi din, pinakakawalan nila, ah, bukod doon sa ingay, tapos dumudumi, din naaapakan namin. So yun ang concern po namin na lahat po sana ng aso doon sa compound namin eh mahuli, matanggal.
Hulin.
Kasi yung iba pong mga may-ari ng aso, kahit ano pong, ah, reklamo namin, parang mga bingi lang po na hindi, hindi po kami pinakikinggan. Ayaw po makipag-cooperate.
Mga P W D po sila, uh, Sir Aldrin. Hindi po sila nakakita.
Opo, eh, na, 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 naintindihan ko po si Manong, no, si Kuya.
Opo.
Ah, yan po yung hirap sa mga tao eh, na ano, gustong-gustong magkaroon ng alagang hayop pero wala kang responsibility, hindi mo kaya yung responsibilidad na pangalagaan, talian, ikulong, alagaan mismo yung hayop, di ba?
Alaga. Mm. Mm.
Mayroon, meron din kasi tayong responsibilidad sa ating mga pets kung ganyan din lang na mag-maintain tayo ng pets, di ba?
Yes, sir. Okay. Okay.
Sige po, ah, Kuya, makakaasa po kayo na papatawag po natin si Mister Abat, yung ating O I C sa veterinary, veterinary Department, para magsagawa ng operasyon at nang ah, mahuli na natin lahat ng mga hayop na yan.
I-operate niyo po, sir, ngayon. Mm. Yun. Yun. So, on a regular basis, sir, ha, hanggang sa malinis na po yan.
Mm-hmm.
Kasi ang sinasabi din po nila, sir, ten years ago pa raw po, pabalik-balik siya sa barangay at si barangay chairman daw palaging bukas ng bukas ng bukas hanggang sa...
Ah, di bale, ah, may pitong araw pa lamang natitira at uh, ma-exercise naman na ni Kuya yung kanyang karapatan, di ba?
Okay. Ah, sa boto, oh, sabi ko nga, uh, mga sir, Sir Romel, Sir Gudencio, huwag niyo po iboto si chairman niyo kung ganun.
Oo. Mm.
Okay? Eh, tamad eh. Diba? Sige po. Sir Aldrin, salamat po. Asahan po namin, sir. I-monitor po namin ano, yung mga aktibidad doon.
Opo, thank you.
Sir Aldrin, magandang hapon po.
Magandang hapon din po sa inyo, Sir Raffy.
Thank you po. Okay, Sir Romel, Sir Gudencio.
Salamat po sir ng marami at kahit papaano maayos na yung lugar namin na hindi kami pumapasok sa trabaho namin, eh apak dala-dala namin yung ng aso.
Opo. Yun nga ni si, sabi nga nila kanina, eh maapakan nila yon. Hanggang sa pagdating doon sa kanilang workplace, eh nangangamoy sila kasi
Oo.
Opo.
naapakan nila yung mga dumi ng aso.
At sabi ko nga sana one of these days, ang aking pong panalangin, si chairman ay makagat. Hindi, totoo yan. Seryoso po ako. Sana panalangin ko si chairman at yung kanyang barangay secretary at lahat ng mga kasamahan niya doon, Alipores, makagat din.
Para umaksyon sila, gano'n.
Oh, kasi hanggat hindi sila nakakagat, ang sinasabi lang nila bukas, pupunta raw sila sa City Hall, wala raw ah, tao sila nakausap at ah, kung meron man, ini-schedule daw sila. So, ang daming palusot. Pero kung nakagat na isa sa kanila, abay, action yan. Sir, ah, imo-monitor po namin yan.
Na sila. Okey.
By Monday, bibigyan namin kayo ng feedback, sir. Iwan niyo po yung mga cellphone number niyo po sa aming mga secretary.
Okey.
Okay, sir?
Okey po sir, salamat po ng marami po.
Magandang hapon po, mga sir. God bless
Maraming maraming
Magandang hapon
po sa inyo.
salamat po,
po.
Yes, sir.
sir.